So ito, isa na ng mga G A C na car ito mga ka-G M. Ang uh, complaint ng customer natin, ayaw daw mandar tong kanyang uh, sakyan sa umaga. Especially sa umaga, ayaw mandar. Ngayon, uh, titesting natin, no? Ito, susiyan lang natin dito. Yan, uh, kung makikita natin, uh, switch on natin siya, tapos uh, apakan lang natin yung preno, tapos saka natin pandarin. Yan isang uh, G A C uh, car ito. Na G S three, ano? Yan, no? Kung maririnig nyo mga ka-G M, yung kanyang uh, starter ay lumalagitik lang siya. Ayaw dumiretso yung kanyang uh, pag-andar, no? Kasi nga, uh, yan, no? Mahina yung kanyang battery. So ito, uh, titest natin yung kanyang battery, no? Gagamitan natin ng battery analyzer. So ayan po, uh, kung mapapansin po natin, uh, ten point five volts na lang siya. Kaya hindi na talaga under yung kanyang makina dito sa jack na G S three, no? Yan, uh, kailangan natin uh, inform yung ating customer para palitan niya ng bago tong kanyang battery. So ayan, uh, like and share po sa ating mga videos, uh, sa mga may uh, jack na sakyan, sa mga may iba pang mga sakyan na mahina na yung battery, kailangan wag na natin pong pilitin at uh, kailangan natin palitan ng battery, no?